Aktibong nakibahagi ang mga kabataan ng ating bayan sa mga ginanap na programang pinangunahan ng ating tanggapan ng Punong Bayan sa pamamagitan ng ating Local Youth Development Office, ang pagpaplano at ang pagpili ng Kabataan twenty twenty-three. Sa ngayon ay mayroon na tayong Local Youth Development Council, isang konsehong binubuo ng mga kabataang tututok sa mga ilulunsad na programa para sa kanilang kapwa kabataan. Sa pangalawang pagkakataon ay idinaos ang Fire Combat Challenge twenty twenty-three, kung saan nagsilbing host barangay ang Barangay Gitnang Bayan uno at dumalo dito ang mga emergency fire responders mula sa iba't ibang barangay sa ating bayan. Pagbati sa mga barangay na nagwagi. Sa pagtutulungan ng ating tanggapan ng Punong Bayan, Pambayang Tanggapan ng Turismo at ng Diocesan Shrine and Parish of Nuestra Señora de Aranzazu ay nagdaos ng Trail of Faith, San Mateo L G U Way of the Cross noong Miyerkules Santo. Nag-alay ng mga panalangin sa labing apat na istasyon ng krus ang ilang kawani ng ating L G U, B J M P, bikers at joggers. Binigyang hudyat ng activation ng Incident Command System sa ating bayan ang simula ng masinsinang pagbabantay ng ating mga rescue personnel sa bawat barangay upang matiyak na ligtas at payapa ang magiging selebrasyon ng Semana Santa ng ating mga kababayang Katoliko. Samantala, nagkaroon ng mga prosesyon at misa sa iba't ibang mga simbahan sa ating bayan noong Biyernes Santo at Linggo ng Pagkabuhay. Para sa mga kababayan nating Katoliko, naway ang nagdaang panahon ng Kwaresma ay nakapagdulot sa inyo ng pagkakaroon ng mas malalim at matibay na koneksyon at pagkilala sa inyong mga sarili, sa inyong kapwa at sa Panginoon. Bilang pagdiriwang ng Linggo ng Pagkabuhay, ginanap ang Easter Art Venture Easter Egg Painting Contest sa S M City San Mateo, kung saan sa pagtutulungan ng S M City San Mateo, ating pambayang tanggapan ng turismo at ng San Mateo Artists Guild ay masiglang nakibahagi ang mga kabataan sa ating bayan. Dala ang pangalan ng kanilang paaralan, kanilang inilabas ang kanilang husay sa pagpinta nang kulayan nila ang mga Easter egg sa ilalim ng temang Easter. Naging espesyal at makasaysayan ang ating paggunita sa ika-walumpu't isang anibersaryo ng Araw ng Kagitingan, sapagkat atin ding pinasinayaan ang monumento ni Attorney Mamerto Santos Natividad Senior, isang kilalang abogado na kabilang sa mga nagtatag ng La Liga Filipina. Dito sa ating bayan, ating sisikaping palakasin ang pagmamahal ng ating mga kababayan sa ating kasaysayan.
Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagkaroon ng food handling orientation sa pangunguna ng ating sanitary unit. Bukod sa talakayan ukol sa tamang paghahanda at pagpoproseso ng pagkain, layunin din ng programang ito na pag-ibayuhin ang kaalaman ng mga kawani ng ating pamahalaang bayan at barangay L G Us sa kanilang pagbibigay ng ebaluasyon bago magkaloob ng sanitary permits. Ginawaran ng pagkilala ng Department of Health Calabarzon ang ating Municipal Health Office sa ginanap na Malaria-Free Regional Celebration sa Quezon City sa kanilang pagsusumikap na panatilihing malaria-free ang ating bayan ng San Mateo. Upang mapaigting ang kanilang pagkilos para dito, nagsagawa ang M H O ng Malaria Health Awareness Campaign sa Barangay Pintong Bukawe, isang malaria-prone area sa ating bayan. Bilang ating pakikiisa sa selebrasyon ng Earth Day twenty twenty-three, inilunsad ng ating Municipal Environment and Natural Resources Office ang programang Operation Rescue Kalikasan, kung saan kanilang ihahandog sa labing walong tanggapan ng ating pamahalaang bayan ang mga color-coded trash bins para sa mga nabubulok at di nabubulok na basura at hazardous wastes. Mayroon ding e-waste box na magsisilbing tapunan naman ng mga electrical at electronic na kagamitan. Ang mga serbisyong medikal atin ang mas nailalapit sa ating mga kababayan. Halos umabot sa apat na raang mga kabataang babae ang nabakunahan kontra human papillomavirus nang ibaba ng ating M H O ang bakunahang ito sa magkakaibang barangay sa ating bayan. At sa kauna-unahang pagkakataon ay kanila ring isinagawa ang libreng pap smear sa iba't ibang lokasyon sa ating bayan kung saan halos dalawang daang kababaihan naman ang nakatanggap ng libreng konsultasyon at pagpapasuri. Pinangunahan ng Office of Civil Defense at ng ating Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang pagdaraos ng Community-Based Disaster Risk Management para sa mga kinatawan ng ating Barangay Disaster Risk Reduction and Management Office. Three-day training seminar ito na naglalayong pag-ibayuhin ang kaalaman ng mga barangay safety personnel para sa pagkakaroon ng agaran at epektibong pagresponde sakaling magkaroon ng sakuna. Sa pagtutulungan ng ating Public Employment and Service Office at ng Overseas Workers Welfare Administration Regional Welfare Office four A ay isinagawa ang O W A on Wheels sa ating Municipal Stadium. Layunin nitong bigyang kaalaman ng ating mga kababayang O F W maging ang kanilang mga kaanak ukol sa mga kapaki-pakinabang na serbisyo at programang mayroon ng O W A para sa kanila. Samantala, patuloy lamang ang libreng serbisyong medikal ng M H O sa iba't ibang lokasyon sa ating bayan. Gayon na rin ang pagsasagawa ng Disaster Preparedness Orientation at paggawad ng mga batingting ng ating M D R R M O.